Ay pumasok sa patibong. <laughs> Elementary immunity yan. You're in my world now, baby. <laughs>
Hindi mapigilan ni PDP Spokes Attorney Ferdy Topacio ang kanyang tuwa matapos siyang formal na sampahan ng kaso ni Senadora Risa Hontiveros.
Naghahain naman po ako ng kaso dito sa Department of Justice. Kaso po, isa laban kay Michael Maurilio at yung isa namang kaso laban sa anim na vloggers at si Attorney Ferdinand Topacio. So ayon sa aking legal team, ang nararapat na kaso ay cyber libel.
Ako naman, walang problema sa akin yan. Napag-usapan nyo rin yung demanda. Ay, unang-una, di ba sinabi ko nga kay Risa Hontiveros, i-demanda mo ko.
Opo.
Bakit ko siya hinamon?
Bakit nga ba?
Unang-una, totoo naman yung sinasabi ko. Yung sinasabi niyang cyber libel. Totoo namang may video, di ba ka? Oh.
Oh.
At walang malis. Anyway, hindi ko na sasabihin yung depensa ko. Hayaan mo siyang manghula. Number two, gusto kong i-expose si Risa Hontiveros for what she is. Na hindi siya karapat-dapat maging pangulo sapagkat hindi niya kaya na kinikriticize siya. Si Pangulong Duterte, wala namang idinimanda yun eh.
Yun lang. Wala.
Na kahit sino for libel. Oh, wala, di ba?
Opo, wala.
Yung iba dyan, wala naman dinidemanda. Si Sara Duterte, walang dinimanda. At hindi naman mga Duterte, marami naman pong public officials, hindi naman balat sibuyas.
Ayun.
Bago, number two, kengkoy pa tong si Risa, eto ha, para sabihin ko sa iyo kung gaano ka kengkoy itong taong ito. Di ba? Siya yung tinuligsa, siya yung kinriticize namin. Etong sabi niya, nagtago pa sa likuran ng Senado. Eh, mag-isa na lang nga siya ron sa Senado. O, eto pa sinabi niya, oh, ayon sa GMA News Online. Sabi ni Risa Hontiveros, and I quote, "Yang video na yan, yung pagkalat niyan, yung pagdagdag pa ng mga kasinungalingan ng vloggers na ito ay atake din sa mandato at kapangyarihan ng Senado. Ang Senado na nakikipaglaban para sa mga taong hindi kayang ipaglaban ang sarili nila. Walang senador na papayag dyan. Hindi papayag ang Senado dyan." Unquote. Okay, Risa. Ang daming senador hindi naman nagdidemanda ng libel. <laughs> Bakit sinama mo yung Senado?
Yun
Number two, ikaw ang ini-criticize. Bakit sinama mo ang Senado? Ba't nagtago ka sa likod ng Senado? Insecure much?
Opo.
Oh, number three, di ba sinabi mo kay Attorney Reginald Tongol, bakit mo, you do not speak for the Senate? Wala naman sinasabi si Attorney Tongol na he is speaking for the Senate. Now, you are speaking for the Senate. Sasabihin mo, hindi papayag ang Senado dyan. Wala man naman nagsasabing ibang senador, kundi ikaw na hindi sila payag eh. Risa Hontiveros, you also do not speak for the Senate. Oh, bakit yung ayaw mong gawin ng ibang tao, ginagawa mo? Oh, yan, na-reveal na kung anong tunay na pagkatao mo, Risa Hontiveros. You cannot take criticism. Ha, bengatibo ka. Totoo naman may video. Totoo namang may kidnapping case ka dati. O, magtitestigo si Jing Paras. Totoo namang may demanda ka dahil dun sa witness tampering sa Pharmally. Uulitin ko rito.
Ala.
Oh, wala namang hindi totoo sa sinabi namin. Ngunit hindi mo, sabi nga dun sa A Few Good Men, eh, di ba yung karakter ni Jack Nicholson?
You want the truth? You can't handle the truth. <laughs> Oh, bakit ka ibobotong presidente kung ganyan ka? Oh, at importante po na tinatalakay yang karakter mo because you are a public figure.
Ayun.
Importante dahil gusto mong magpangulo, dapat talagang suriin ang pagkatao mo bilang pangulo. That is why there's freedom of speech.
Ayun.
That is why there's freedom of the press. Oh.
Doon nagkamali yung ano niya, advisor niya.
Ang pinakamagandang mangyayari dito, she will have to testify. Oh, maghaharap kami sa hukuman.
Wala.
Oh, wala sa Senado.
Apo. Ah, wala.
Oo. At kung ayaw niya mag-testify, tatawagin ko siya as hostile witness. Oo. At sa loob-loob ko, habang kami nasa hukuman at ako'y abogado for 33 years. You're in my world now, baby! <laughs> Parliamentary immunity yan!
Ala!
<laughs> Nasa hukuman ka, baby!
Attorney, parang nakamana ka kay Attorney Respicio.
Yo, mundo ko yan, baby!
Ala!
33 taon ako nasa hukuman, baby! <laughs> Hindi ba ako pwede pa-contempt dyan, baby?
Mga kaibigan, masaya lang po si Attorney.
Oo.
Yan. Dahil maaga siyang dumating.
Naku, siya ay pumasok sa patibong! <laughs>